Magandang tanghali po mga idol. Ito naman po tayo. Gawa na naman tayo ng bushing ng shock mga idol. Ayan. Yan nga pala ang gawin natin mga idol. Oh. Sobrang maluwag na ang butas niya. Ayan. Kaya maingay daw sabi nung nagpagawa. Ayan siya. Kaya gagawa natin yan mga idol eh. Gulong ng loader ang ating ipapalit yan. Mga idol, at tanggalin muna natin yung mga dati niya. Ayan. Napakalambot. Ayan nga pala idol eh, pagawa lang. Sila na ang nagtanggal mga idol. Yan nga pala idol ang ating gagawin bushing sa shock. Ayan. Maraming ply. Ayan mga idol, at medyo pasensya nyo na idol ang ating video at medyo maingay ang mga sasakyan. Ayan. Sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ayan siya mga idol ang ating gagawin eh. Mahaba yan mga idol. Pagka nabilog na natin yan, tsaka ko hatiin para dalawang bushing na yan ang magagawa. Yan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Sana po eh hindi po kayo magsawa manood dahil araw-araw po mga idol eh, ito lang ang aking content. Walang katapusang hiwa ng gulong mga idol. Yan. Siya idol, at marami pa tayong gagawin dyan. Ayan na mga idol, at hinati na natin. Saka natin butasan mga idol. Ayan, sa nagtatanong nga po pala kung ano yung klaseng pambutas ko na yan. Stainless lang yan mga idol. Tinaliman ko lang. Ayan. Maganda kasi idol ang stainless gawin mong pambutas kasi ma, ano, matalim at saka madulas siya, kaya hindi gaano persado ang ating pagpukpok ng maso. Kasi sa sobrang talim niya, mga ilang pukpok lang mga idol eh, ano kaagad yung ating pambutas. Kaya hindi tayo mahirapan. Yan, at unti-unti na natin bawasan mga idol para sumakto dun sa kabitan.
Ayan naman din mga idol yung aking ang aking panghiwa. Lagaring bakal lang po yan. Yung tawagin niya na yan, tatak niya ay Blue Mall. Yan nga pala idol ang ginagawang katam o kaya tari ng manok. Kaya ganyan sa katalim mga idol. Yan, sa nagtatanong po dyan. Yan, lagaring bakal lang po yan mga idol. At ginrinder ko lang yan pagkatapos ihasa na diretso. Wala na pong subo-subo yan mga idol dahil may subo na siya. Ah, sirado po yan mga idol. Yan, kunting tiyaga na lang idol at malapit na nating matapos to. Kunting bilog pa. Kailangan kasi dyan idol eh, ipipress natin ng pinakatubo niya. Kaya niliitan natin ang pinakabutas niyan para paglagay ng tubo mga idol yan. Masikip. Ayan siya mga idol. Kaya kailangan talaga mga idol eh, sikipan natin ang todo yan. Tsaka may gawi yung busing natin dyan mga idol. Dinayaan natin ng kunti para matibay. Ayan, at ikakabit na natin ang pangalawa mga idol. Ayan siya. Talagang press na press ang ating guma dyan mga idol. Masikip talaga yan mga idol. Kaya sulit ang ating customer dyan mga idol. Ayan na siya mga idol at papantayin na lang natin mga idol. Saka natin bawasan idol. Kailangan nakapantay lang sa tubo yung guma mga idol. Ayan na siya mga idol. Tiyaga lang idol para magawa natin ng ganyan. Ayan na siya mga idol. Kung nagustuhan nyo po ang aking video mga idol, paki-follow naman po at paki-share na rin.